Alam nila eh, babayaran niyo sila. Bueno.
Hihintayin ko ang pagdating ng Tanggol na yan.
Naglala.
Sige po, senyor.
Buntot ni Mami Tiger.
Teka, hindi talaga natin babayaran si Tanggol?
Ay.
Hindi. Babawian ni Senyor Facundo si Tanggol. Dahil malaki ang atraso ni Tanggol sa kanya.
Kunin mo yung nasa tabi mo. Sa kaliwa. Sa kaliwa, ito pa.
Oh, dalhin niyo si Tanggol dito ha. Gusto ko siya makausap.
Ito? Ito, tatakas to eh.
Abangan niyo sa labas.
Takas ikaw, Tagpi. Tatakas ka na naman. Hmm.
Sa wakas,
Tatakas na yan, nakaabang.
Kunan mo to.
makakapaghiganti na tayo sa taong pinatay kay Papa.
Pupunta yan sa akin, dalawa na yan.
I can't wait to kill Papa.
Ito pa yung isa. Si Putol.